Hello guys! Welcome back sa aking channel. For today's vlog, magkakape tayo dito sa Cafe Mate sa Tayabas, Quezon. Nag-rides nga pala kami nang biglang bumuhos ang ulan, kaya dito na kami muna magpapatila habang nagkakape. O ayan guys, igagala ko muna kayo habang naghihintay kami ng aming order. Actually, solo lang talaga ako guys. Sinasabi ko lang na kami para kunyari may kasama ako. So yun guys, kung kayo mapapadaan dito, try nyo na rin itong Cafe Mate. So guys, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong vlog.